Kapulisan sa Mandaue City mipasalig nga dunay igong seguridad nga gihan-ay alang sa mga kalihukan atol sa kapistahan sa syudad. Nasugdan na ang lain-laing mga aktibidad nga subay sa Mid-Year Cultural Summit sa Dakbayan. Si Nico Sereno sa report.
Sa usa ka parada niadtong weekend sakay sa mga motorsiklo, gibuksan ang mga kalihukan alang sa Mid-Year Cultural Summit. Sa Dahunog Ride, gilibot sa mga partisipante ang mga dagkong kadalanan sa Mandaue hangtod sa venue sa opening program. Nangunay sa kalihukan ang mayor ug mga opisyales sa dakbayan. Samtang laing kalihukan nga angayang atangan sa nagsingabot nga fiesta, ang boxing match sa syudad. Sa weigh-in nga gihimo, makita ang kahinam sa mga boksidor sa ilang pagsangka sa ring. Dunay lima ka supporting bouts sa aktibidad ug tulo ka dakong championship match nga himuon. Samtang ang puwersa sa mga otoridad, subsub na ang preparasyon para sa kalihukan. Nagpahigayon na og send-off ceremony sa security contingent alang sa Cultural Summit ug kapiestahan. Naglakip kini sa puwersa sa kapulisan, kasundaluhan, BFP, BJMP ug Coast Guard. Muabag sab ang taga City Disaster, mga barangay tanod, force multiplier ug team.
Our personnel will be deployed in strategic areas where the Mandaue City Fiesta will be taking over.
Gipaniguro sa kapulisan ang kaluwasan sa mga tao ug sa mga mudayo sa Mandaue alang sa lain-lain nga mga aktibidad.
To ensure the safety, security of all the stakeholders who will be going in and out of course, joining this activity.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.